Mga nagsasabing matanda na tayo kaya hindi na tayo naglalaro. Pero ang totoo, hindi na tayo naglalaro kaya tayo tumatanda. Sana huwag niyong hayaang mawala yung inner child ninyo. Huwag tayong maging isip bata. Dapat pusong bata. Para kahit gaano kaliit, kahit gaano kababaw, kahit gaano kawalang kwenta sa iba, ang importante, makahanap tayo ng dahilan para maging masaya.
Till I woke up on, on the concrete, falling
May nakapagsabi noon na mahirap daw maging bulag. Pero mas malungkot daw yung hindi ka naman bulag pero wala ka nakikitang maganda. Sana araw-araw ugaliin natin na pansinin yung mga kakilala natin, yung uh, purihin yung mga tao sa paligid natin. At kung may kasalanan sila, eh, humanap tayo ng maganda para mapatawad agad natin sila. Tandaan nyo, wala talagang pakinabang ang mata kung ang puso hindi nakakakita.
Any sleep, I picked
Dumadating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. <laughs> Yung tipong ang daming problema, ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Pag nangyayari yon, eh, huwag sana natin kalimutan na pwede namang magpahinga. Hindi lahat ng nasira, eh ikaw dapat ang umayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, eh ikaw dapat ang magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad at kasama dyan yung pag-aalaga natin sa sarili. Mga cellphone nga eh, kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, time out. Pag nakabuelo ka na, maayos mo rin yan.